Lalaki sa China nahuling nagpupuslit ng mahigit 100 ahas sa kanyang pantalon. Ang video, panoorin. Isang lalaki ang hinarang ng custom officer sa immigration control point sa pagitan ng Hong Kong at Shenzhen, China. Nang inspeksyonin ang lalaki, dito tumambad sa mga otoridad ang higit 100 buhay na ahas na nakatago sa kanyang pantalon. Ano nga ba ang buong pangyayari sa likod ng balitang ito? Alamin natin. Ayon sa ulat ng China Customs, sinubukan ng lalaki na makalusot sa border ng Shenzhen mula sa Hong Kong upang ipuslit ang iba't ibang uri ng ahas. Inilagay ng lalaki ang mga ahas sa sealed drawstring bags at isiniksik ito sa mga bulsa ng kanyang pantalon. Karamihan sa mga narecover na ahas ay non-native species o hindi likas na matatagpuan sa China, katulad ng milk snakes at corn snakes. Hindi na bago sa customs officers ng China ang ganitong modus. Noong nakaraang taon, isang babaeng hinarang ng mga otoridad dahil sa kakaibang hugis ng kanyang dibdib. Nang suriin, nadiskubring may mga buhay na ahas palang nakakapit sa kanyang bra. Ilang araw lamang bago ang insidenteng ito, isang lalaki naman ang nahulihan ng 6 na ahas na ibinalot sa isang medyas. Isa ang China sa pinakamalaking animal trafficking hubs sa mundo. Dahil dito, mahigpit nilang ipinatutupad ang kanilang biosecurity and disease control laws at sinisikap na sugpuin ang ilegal na kalakalan ng mga hayop. Mahalagang tandaan na ang pagpasok ng mga hayop na hindi likas sa isang lugar ay magdudulot ng malubhang pinsala sa kalikasan. Sa pamamagitan ng istriktong regulasyon at pagpapatupad sa mga batas kaugnay rito, maiiwasan ang malalang epekto nito. Ikaw, anong masasabi mo sa patuloy na iligal na kalakalan ng hayop sa China?
DWIZ Research Report. Report.